Ayan, good, magandang tanghali. Yan, basahin niyo po yung pinamigay ko libre. Wala pong bayad. Salamat po sa Diyos. Bakit mahalaga po na ibahagi ang mabuting balita? Ang dami pong bad news ngayon. Nanonood po kayo ng T V bad news. Yung kagabing nangyari, kalat na eh. Nalungkot, nakakalungkot. Ibinidyo pa nung iba, ibinalag pa. Yung nangyari doon sa tulay na yung babae ay ano, na-depress at gustong tatalon. Kaya po sa panahon natin, napakahalaga po na tayo po ay makarinig ng mabuting balita, at ang mabuting balita po ay walang iba kundi may Jesus Christ pala. Si Jesus Christ po pala yung magliligtas sa ating mga tao. Ano po? Kaya po napakahalaga na sa jeep, sa mga palengke, sa eroplano, sa train, ibahagi si Jesus Christ upang ang mga tao ay makapanumbalik. It's time na kailangan na po natin ng Panginoon. Wala pong magliligtas sa atin ha, kundi ang Panginoon. Yung magkaroon po tayo ng tamang relationship, kilalanin po natin siya bilang Diyos mo, tagapagligtas, maniwala ka, manampalataya ka. Dahil ang Panginoon po ang magbabago sa ating buhay. Ang dami pong nadidepress. Ang dami po ngayon nasusunog. Doon sa New Jersey, meron na namang balita na nasunugan na naman. Sa Maynila, kahit saan sulok ng mundo, ang dami nasusunog. May tsunami pa, may uh, ano pa ang nangyayari, may lindol dito. Dito sa Pilipinas, meron sinasabi na big one. Kaya po, kailangan natin ngayon sa panahong ito, yung mabuting balita. At ang mabuting balita, mahal na mahal ka pala ng Panginoon Jesucristo at gusto po niya na ikaw at ako ay maligtas. Kaya po, uh, sinishare ko po sa inyo si Jesus Christ. Ano po? Sabi doon, huwag kayong mahinga, mahiya. At ang isang tao na tanggapin si Kristo bilang Diyos sa tagapagligtas, makakasumpong po ng regalo na buhay sa langit. Pansamantala lang po tayo ha. Mayroon po kasing langit, may impyerno. Kaya po yun ay binabahagi para ang tao po makapaghanda, hindi po para manakot. Kaya po namatay si Jesu Kristo sa cross para po sa iyo at sa akin, para tayo ay maligtas. Kaya lang po, may problema. Ang problema po kasalanan. Pero yung kasalanan na gawa natin, kapag humingi tayo ng tawad, patatawarin po tayo ha. Sabi po kasi ng Panginoon, yung lumalapit sa akin, hindi ko itataboy. Kaya nawa po, i-consider nyo ang tanghaling ito na mahal kayo ng Panginoon at binahagi ng kayo ng mabuting balita. At tandaan nyo palagi sa John three sixteen, gayon na lamang ang pag-ibig ng Diyos sa sanlibutan, kaya isinugo si Jesus upang ang isang tao na magtiwala sa Kanya, manampalataya, ay ililigtas niya. Napakaliwanag po. So ang sikreto lamang po na gagawin natin para maligtas ka, pananampalataya kay Jesus. Ano po?
Yun po yun, yung manampalataya ka, magtiwala ka sa Kanya ng buong puso. Yan po ang hahanapin sa atin ng Panginoon para tayo ay makatanggap ng buhay na walang hanggan. Ama, sa pangalan ni Jesus, salamat po sa tanghaling ito. Hindi po dapat ikahiya na ibahagi si Kristo kasi po ang panahon ay pasama ng pasama. We need you, Jesus Christ. Kaya po ang mga taong ito, isang araw, habang hindi ka pa bumabalik, magsipaghanda po kami at uh, tanggapin ka namin bilang Diyos at tagapagligtas. Maraming salamat po. Pagpalain mo na po yung driver at lahat po ng mga tao sa jeep na to ay makasumpong ng regalo mo. Thank you po. Jesus name we pray. Amen. Salamat po sa pakikinig, anak ko. Ayan. May nakasulat dyan na salita ng Diyos. Salamat po sa tumanggap. Mapalad po kayo. God loves you. Ayan.